thirty-one food security projects na nagkakahalaga ng eighteen point seven billion pesos binigyan ng Green Lane Certification ng D T I. Alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na palakasin ang local production at magbukas ng hanap buhay sa bansa. Mahigit seven thousand na trabaho ang aasahan matapos na i-grant ng Department of Trade and Industry ang Green Lane Certifications sa thirty-one food security projects as of June thirty. Kabilang sa mga proyektong ito ang pig production facilities, feed mill, cold storage, greenhouse vegetable production, dairy farm at wean to finish farm. Kasama rin sa nabigyan ng certification ang ilang malalaking coconut processing facility na inaasahang makakapagbigay ng four thousand seven hundred twenty-five na trabaho at isang set ng breeder farms na magbibigay trabaho sa higit isang libong mga Pilipino. Sa ngayon, seventeen projects na ang nasa pre-development stage, pito ang under construction, anim ang operational na at isa naman ang pre-operational. Batay sa datos ng D T I, mula February twenty twenty-three ay nasa two hundred twenty-two projects o katumbas ng five point seven five trillion pesos na ang nabigyan ng Green Lane Certification na inaasahang magbubukas ng three hundred nineteen thousand na trabaho sa bansa. Layon ng Green Lane na mapabilis ang key investments sa bansa, alinsunod sa development goals ng Marcos administration.
Uh, first question, Ivy Reyes, Bilyonaryo.
Hi, good morning, Usec. Eto po. <laughs> um, we received a photo of Senator Erwin Tulfo and P C O Secretary Jay Ruiz with, um, the with one of the whistleblowers in the missing Sabongero case, alias Brown. What's the palace's take on this, ma'am?
Ang nakausap po natin mismo ay si Secretary, uh, Jay Ruiz. At tinanong natin kung ano yung affair, kung saan siya naroroon at nakuhanan ng litrato. Ayon sa kanya, ito daw ay kaarawan ni, uh, ng isang social, uh, uh, content creator, social media content creator. At, uh, kung siya man ay nak-, nakumbida, ito ay kanyang pinaunlakan. Pero kung sino man yung mga nakasama doon na kinumbida nung, uh, nagse-celebrate ng birthday, hindi na po niya hawak yon.
And ma'am, just a follow-up. Uh, we reached out uh, to Sec Jay about this, and it appears that the secretary blocked me when I asked for clarifications about this. And we remember the president saying that his administration is open to dialogues and questions and even criticism.
Mm-mm.
So what does the palace make of this situation, ma'am?
So aalamin natin, uh, kung paano ba nangyari na kung nat-, ta-, Tawag ba yon? Text or what?
Message, ma'am.
A message and then, so tanungin po natin. Hindi ko po yan na itanong. <laughs> Ngayon ko lang po yan narinig. Pero makakarating po sa kanya.
Thanks, ma'am. Thanks po.
Thank you, Ivy. Uh, next question, Tristan Nodalo, Newswatch Plus.
Hi, Usec. Good afternoon. Um, Usec, si Lithuanian Defense Minister um, Dovile Šakalienė ay dumating sa Pilipinas for a four-day visit. And when we had a chance to interview her, sabi niya po, pinuri niya yung Transparency Initiative ng Marcos administration sa West Philippine Sea. Sabi niya, it is a, um, the Philippines' documentation and reportage of harassment by China of fish of fish uh, fishermen um, is can be considered as a gold standard and showed how China is gaslighting you and gaslighting your people. So ano po ang pananaw ng Malacañang sa ganitong uh, papuri ng Lithuanian government?
Nagpapasalamat po tayo sa bansang uh, Lithuania at kay Defense Minister uh, Dovile Šakalienė, kung tama ang aking pagkakapronounce. At uh, nakikita po ang uh, ginagawang uh, trabaho ng Pangulo, kung paano ba ipagtanggol ng Pangulo at ng administrasyong kasalukuyan ang karapatan ng mga mangingisda natin at iba nating mga kababayan patungkol po dito sa West Philippine Sea. Masarap pong pakinggan na mula sa isang banyaga ang uh, nakikita nila at uh, nare-recognize nila ang mga ginagawa ng Pangulo at ng administrasyon. Masarap po yung pakinggan. Ang masakit pong pakinggan, kapwa nating Pilipino o kaya Filip, uh, Filipino public servant, ang hindi magkaroon ng stance patungkol sa West Philippine Sea. At hindi uh, at uh, na, na, na nakokondena pa ang ibang mga ginagawa ng ating Pangulo pagdating sa pagtatanggol sa mga mangingisda at karapatan natin sa West Philippine Sea.
Um, on another topic naman po, um, si uh, yung Duterte's lead counsel, Nicholas Kaufman, had an interview po sa The Hague kahapon um, kung saan tinanong siya about the statement of Justice Secretary Boying Remulla na tiniturn over na raw nila sa I C C yung investigation ng drug war dahil po uh, may mga na-destroy na na evidence uh, dito sa Pilipinas, so they could no longer push through with the investigation. But ang sabi ni Kaufman is, what I do know is that my client, um, former President Duterte, had nothing to do with destroying any evidence in relation to the drug war. Ano po ang komento ng Palace dito?
So, if that what he knows, then so be it. Yun siguro yung kwento sa kanya. Kaya yun lang din ang lalabas sa kanya mga pananalita.
Pero may mga na, Okay, follow up lang doon sa question na yun.
Last question.
May mga nakarating po sa palasyo na yung drug war evidence ay mga nasira na rin po or hindi na talaga uh, maiimbestigahan din yung ba- based on uh, mga pinasang impormasyon sa palasyo.
Wala pa pong pinakadetalye na babanggit si uh, S O J uh, Boying Remulla at alamin natin kung anong pa itong mga ebidensyang kanya nabanggit. Pero of course, kinikilala natin ang um, naging findings nitong si uh, S O J Boying Remulla.
Usec Claire.
Okay? Uh, Ivan?
Sorry. Sorry, if I may.
Mm.
Yung question, yung hingi lang po ako na update, baka meron po tayong announcements on uh, resignations that have been accepted. Baka may update po kayo.
Yes, meron po tayong update. Uh, tinanggap na po ang resignation ni Miss Ana Puod. At uh, yung pangako ko sa iyo tungkol sa gusto natin pag-graduate uh, at makapunta sa upper middle income country, nakapagbigay na po ng mensahe sa atin. At uh, isi-share ko na lang siguro sa iyo mamaya. Isa lamang dito, ibubuod ko na lamang, ang gagawin ng pamahalaan ay uh, lalong palakasin ang macroeconomic foundation at ipagpatuloy pa po ang mga reforma sa infrastructure, education, innovation at digitalization. Pati na po ang ease of doing uh, business like the Create More Act. Pati po ang P P P or uh, Public-Private Partnership Code. So makaasa po tayo na magiging positibo tayo para po uh, makamit natin at uh, makarating po tayo sa upper middle income group sa panahon po ni, dati, na, ni uh, Pangulong Marcos Junior
Thank you.
Thank you, Ivan. Um, Harley Valbuena, P T V four.
Hi, good afternoon, Usec. Uh, Usec, earlier today, the parents of uh, Mary Jane Veloso, together with some groups, went here at Malacañang to file uh, a petition urging the president to grant amnesty to uh, Mary Jane.
Mm-hmm.
They are wishing po na sana before the SONA of the president uh, this July ay mag-grant na yung amnesty. So your thoughts on this po?
Mm-hmm. Ah, uh, wala po ako ngayon kaalaman uh, in particular kung kailan po nadala yung sulat. Pero makakarating po ito sa Pangulo at uh, kung wala naman tayong malalabag na batas at ito'y kakabuti ng ating kababayan, uh, makakakuha naman tayo po malamang ng positibong reaksyon dito.